Mga kabayan, nandito ako sa Souq Waqif. Madaling araw. Oo, magmamadaling araw pa lang. Ayan, daming tao. Eh, ilan lang sila, hindi madami. Mga kabayan natin yan, ibang lahi. Punta ako ng kabayan, bibili ako ng ulam. Bagong sahod. Siyempre, matik na yan, bibili tayo ng masasarap na pagkain, pang-ulam natin. Yan ang natawag na Muski, pinaka-city. So yung trabaho saka yung kabayan store, nasa ano lang siya, 10 minutes. Pag mabilis kang maglakad. Kung mabagal ka, yung <clears throat> ay slowly slowly ka lang, mabagal. Kaya hi lang, nandito na tayo sa ibang bansa. Ang sarap ng buhay. Sa pakiramdam ng iba. Pero yung ikaw mismong sumaksi, mahirap. Mahirap na masarap, pero ang pinakasad is malayo ka sa pamilya. Yun lang. Pero masarap. Kasi kumikita ka, tumutulong ka sa mga pamilya mo, tumutulong ka sa pamilya mo, tumutulong ka sa magulang mo. Yun ang pinakamasarap na pakiramdam bilang OFW.